Dito tayo sa farm. Ayan mga manukan nila amo oh. Ikutin natin saglit ang farm. Ayan. Farm nila amo. Ayan lang yung mga manok oh. Ayan oh. Ayan, diba? Dami-dami. Ayan sila. Tapos ayan. Ayan pa oh. Nalalagyo. Ayan. Walang itlog. May itlog siguro. Ayun. Ang lapad nito. Diba? Ayan oh, daming manok oh. Sila takbuhan na sila. Sobrang dami, diba?